Lumilimlim.
Kumulimlim din naman. Accident prone area. Let's go. Ay, hindi ko na-check kung kung maganda ba ano ng bagay. Okay na ano. Hindi ko na-check kung maganda anggulo ng camera. Diba, okay lang guys. First time nag natin magmarilaki ngayong year, no? Tama ba?
Di oh.
Kailan tayo nagmarilaki? Itong year.
Tayo ng apo mo.
Hindi ngayong year yun.
Di ba ngayong year yun?
Hindi, last year pa yun. Wala naman tayong ride masyado ngayong taon eh. Ano ba? Ngayon lang tayo nagmarilaki ngayong taon.
Ay, gawa na siya oh.
Hmm. <clears throat> So, first time ni zontes dito. Zontes four hundred G.
Naka-record ka ba?
Ah, naka-record na. Ah, nilagyan na nila ng harang, oh. Hmm. Ito, Upper Marikina River Basin. Nandyan yung ano, yung dapat pupuntahan natin, ano nga ba yun? La Casa something.
Very green.
Peregrine ba? Ha, Peregrine, okay. So, dyan yan.
May ginagawa oh.
Pero tsaka na. Lapit lang kasi. Gusto ko mailayo ito eh. Hindi pa nalalayo tong motor na to. Actually, bawal tumawid dyan kasi double yellow lane eh. Kaya lang. Wala, tambayan eh. Kapit may ah. Pag nalulula, kapit. Hindi naman masyadong ano yung banking ko, sakto lang. Pero ang tulin natin bumangking ngayon. Naka fifty-five ako. Yabang. Yabang improving.
Hindi ka thirty.
<laughs>
<laughs>
Ay, yabang nag-i-improve na mag-banking.
Sa Baler, twenty ka lang.
<laughs>
Mukhang ano.
Naghahanap ng kakampi. Ayun yung masarap na bulaluan, no? Putang ina kasi si Alex eh.
Yan ba yun? Ay, Mambik!
Tangina kasi si Alex eh. Nung tumambay kami sa Clean Fuel, tsaka si J B. Tangina mga nagsikain ng pandesal lang puta.
Ano kinain?
Mga nagsikain, nagkape, nagpandesal, nagcup noodles. Sabi ko, tangina, ba't kayo kumain?
We. Ang hilig nila sa ano, no? Ang hilig nila sa cup noodles, eh.
Ba't kayo kumain? <laughs> Sabi ko, andyan na yung bulalo eh. Kain na lang daw ulit. Sabi ko, putang ina nyo, busog na kayo dahil yung kinain. O, masayang lang yung bulalo. Ganda na to, bago to. Ayos ah.
Tatanong ko nga yung ano.
Ito, dito, ito yung palengking sinasabi ko, be.
Hindi ito yung una-una, yung sinasabi.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung sa may Marikina nga, yun yun. Kasi di ba crossing yun, be?
Ah. Mm-mm.
Natatraffic tayo minsan.
<clears throat> Mm-mm. Gets.
Okay.
Ang ganda talaga ng Vespa, oh. Alin, yung suman?
Suman sa Liya, iniinggit ako.
Ah. Mm-mm. Dito yung A D V natin medyo <laughs> hingal kabayo rito eh. Na-try natin ngayon tong zone, zontes four hundred G. Let's go. Siyempre, dapat kayang-kaya na to. Ayan, oh. Wala naman, hindi siya na <clears throat> hindi naman siya hirap. Normal lang. Hindi ako nagtotodong piga rito, guys. Kasi medyo ano, natutulinan ako. Chill ride lang. Okay, simula na po ng mga kurbahan.
Yung A D B dito, hirap.
Doon, doon, doon sa part na yun. Ahon kasi yan eh. Hindi naman sa hirap, pero alam mong
Halata mo ano.
mm-mm.
Gigil. Ah!
Putang ina mga aso yan, oh. Diyos ko.
Oh my God! Pitik!
Ayan, pitek. Ayan, oh.
Woo! May namimitik, be.
Ang sarap. Ayan pa, oh. Dami, marami ngayon kasi weekends eh. Chill ride lang po.
Dahan-dahan. Dahan-dahan, may aso.
<coughs> Ang yabang naman nun, X A D B.
X A D B?
Hindi mo nakita.
Hindi ko nakita.
Mm. Kulay itim. X A D B ata o A D B three fifty. Pero mukhang X A D B. <clears throat> Soon. Ha? Soon? What do you mean soon? Yan, sige, magbagal kayo. Kasi kukurba na eh. Relax.
Kurbahan na ba to?
Ayan, oh. Curvature. Ah.
Ako, ah, umalis na yung mga pulis, oh. Ayos. Hindi tayo mag-checkpoint.
Ang lamig na.
Oo nga, eh, sarap nga eh.
Sarap nga eh.
Tumatago sa pantalon. Pero hindi pa ganun kasing lamig. Tama lang.
Mas malamig nung ano, madaling araw pa nung nagpunta tayo dito. Ay, nung dumaan tayo dito, grabe yun.
Yun yung masarap na punta eh. Ganong oras. <laughs> Alas tres. <laughs> Ay,
Natawa, natatawa ako nung kay J P. Sabi niya, sir, natatakot ako, baka may white lady. <laughs>
<laughs> mas nakakatakot dun sa shortcut eh. Sa Pililla. Mamaya bili tayo suman. Eh, may rambutan, no? Ang gaganda ng Vespa. Yung mga dumaan kanina.
Ano yung B M W?
Nakakatuwa. Kaya lang, mahal eh. Mahal pumurma ng Vespa.
Bebe, regaluhan mo nga ako sa birthday ko ng ano.
Ng kape.
Vespa.
Vespa. Kailan ba birthday mo? Next year? Bili tayo. Pamorma lang. Nag-excuse lang ako, baka mabastos ang kabos.
Pag na North Loop ako, naka-Vespa.
Mm, hanggang Pampanga ka lang uwi ka na.
Ah.
Hanggang Pampanga ka lang uuwi ka na.
<laughs> Kala ko sasabihin mo hanggang Tagalag lang ako.
Sarap. Sarap talaga rito. Talaga nakakatakot lang yung ibang kasabay eh.
Ito dito yung ano, suman na binibigay sa akin ni J R.
Puta, nandun sa Infanta, be.
Ay! Putang ina.
Tangina mo, ang tatanga nyo. Ang dami nating hahanapin tuloy. Mag-ready ka na na ng Gcash. Ay, may pulis ha. Ingat tayo. Hi, sir. Sir, we're safe. Sir, we're safe po kami. <laughs> Hindi po ako bumabangking, sir. <laughs> Ah, may mga pulis nga, guys. H P G Patrol. H P G Patrol? Di ba Highway Patrol, ano na nga yun? Ito, Giorno. Ganda rin eh.
Ano na ba to? Tanay?
Tanay, Tanay.
Specialty coffee. Gusto ko matikman sa Infanta yung batirol eh.
Wala talaga yun.
Kaya lang paglagpas pa yun ng ano eh. Marquez eh. Kakamping sila. Puta, linggo na. Kakamping pa sila. Wala silang pasok.
Anyari sa kanya?
Masiraan. Hirap yan. Nandito sila sa gitna ng bundok. Diyos ko.
Hinihintay nila oh.
Mm, paano kung walang mag-rescue? Hirap yan. Wala pa naman signal dito.
At may aso.
Mm. Kaya wala ba dyan mga suman na gusto mo? Tingnan, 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 tingnan mo ah.
Wala nga. Nakapayong yun.
Kapayong. Maliit na payong, ganun.
Oo, nakabanig na ano, tapos may takip. Pabilog.
Free pandesal, kape at tubig. Bakit? Anong meron? <clears throat> Hindi mo pa gusto mo magpahinga uli ah. Baka nahihilo ka.
Ay, wow.
Wow, dapan-dapa si sir.
Ay, wow.
Lupet. Ay, umaambon guys. Kasi nasa mataas na part na tayo. Ang ganda naman dito. Naglagay sila ng mga pananim na shit.
Ay.
Ay, ang ganda nun. I like it. Ayan na, nagtatanim sila. Galing. Ang ganda ng boots niya. I like it. At least kahit naka-scooter siya, safe siya. Kita mo yung boots niya.
Hmm.
Yun ang mga ano, matitino. Tangina mo, isa ka pa.
Kita ng mga tao.
Pambobo ka. Oo, tangina mo, sayang ka. Ang dami rito. Ang dami naman namimitik.
Eh.
Mm-mm. Ay, wow. Mukhang may gagawin dito ah.
Pababa.
Mamaya lalagay ko yung three sixty. Pauwi.
Baka resort yun.
Baka.
Ay, wow!
Sprint.
Pag ikaw napahamak ka dyan.
Ito, Big C na to. Ay, Big C, ano ba to?
Oh, <laughs> si Kuya F na F yung ano niya.
Ano to? Ano nga ba tawag dito? <clears throat> Devil's Corner.
Naglalaro ata yun eh. O, tingnan mo, oh, akala mo nag-ano lang siya eh.
Naka-best pa siya. Ay mo niyang passion na lang.
Ayoko ng passion.
<laughs> Nagtipid bigla eh, ng passion.
Ayoko na ng passion.
Ay, anong ginagawa rito?
Ay, ano siya, kuryente.
Kuryente? Oh, wow. Grape. <laughs> Ayos ah. Ang daming ginagawang shit dito ngayon ah. Bibingi ako.
Lagpas na ba tayo sa sabungan?
Eto na, sabungan. Manukan. Sabungan.
Ano pala?
<laughs> Relax lang, manukan lang.
Manukan pala, hindi pala sabungan.
Hmm.
Sorry na. Eh, dumiretso ka na, huwag ka na huminto dyan ah.
Ay hindi, bawal naman talaga tumambay na rito eh.
Ayan o, bawal eh, napakadami nila oh.
Eh wala yung pulis. Pag ano, wala. Oh.
Ayun nga no.
Pero pag ano, bawal yan eh. Pinapaalis sila. Ano to? Lambingan. Sea salt bucket. Ano pa to? Pico de Loro. Ah, okay. Nakalimutan ko na yung mga establishments dito. Mm, ang sarap. Cafe. Ano to? Roma K? Ano? Roca Cafe?
Roca May.
Roca May? Roca May Cafe, ganon?
Oo.
Hindi ko mabasa eh. Ba't ganon?
Uy, siya yun oh, yung napapanood ko nagba-vlog.
Sino?
Yung may-ari ng coffee shop.
Hindi ko nakikita yun.
Ayun, yung coffee, ano ba tawag?
Hindi ko napansin.
Mobile coffee. Naka-A D V.
Mo mobile coffee?
Napapanood ko yun, nagba-vlog siya. Oo.
Nasaan yung mobile niya?
Ayun, yung A D V niya.
A D V? Na motor?
Oo. Oo.
Talaga?
Tapos may ano, may nakalagay na parang ano sa likod.
Hindi ko napansin, sayang.
May nak-
Hanapin mo yung ano, yung Dean and DeLuca.
ano?
Dean and DeLuca.
Deluca?
Uh, Dean and DeLuca. D E A N. Pero alam ko bandang doon pa sa Pa-Infanta pa eh.
Pero sabi Tanay Rizal eh. So hindi ako sure kung banda rito yun. Naka-open sa background. Ayan, Dinenduluka. Ito pala. Yung chuchal. Ah. Yan yung chuchal.
Bago ba yan?
Oo. Sabi ni brother, ano daw eh, nasa six fifty raw yung beef tapa.
Kano?
<laughs> six fifty. Beef tapa pa lang yan ah. Tapos hindi naman ganun karami yung serving. Pababa. Puta na, nandun yung ulap sa bundok ah. Cafe Natividad. Ito maganda rin view dito eh. <laughs> Pinaluwag nila to oh. Ginagawa pa to nung dumaan kami, huling daan natin eh. Nag-widening na sila.
Wow!
Oh. Ang daming improvements ah. Ang dami rin nagtitinda. Ang ganda ng view rito oh.
Mm. Uy, may turo-turo.
Ah, ayos oh. May kapihan din oh. Sarap yung pag ano lang. Chill ride lang.
Ano meron dyan?
Mm. Simbahan, Regina Rica. Uy. Girls, anong ginagawa niya girls? Kaya gumigit na.
Ah!
<laughs> Malakas preno natin. Hmm, kakaliwa. Kaka.
Sarap dito, ang lamig.
Kaya gusto ko dito eh. Tambay tayo doon sa may ano. Yung tambayan na tulay. <laughs> Yun parang tulay.
Santa Maria.
Oo, malapit doon. Tsaka meron pang bagong ano ngayon eh, arc eh. I love Tali. Nakalimutan ko eh, basta liwaliw ba? Something. Bago siya. Before yata doon sa Santa Maria. Ito pala, dito pala yung tambayan. Ayan. Ayan, maganda yung tambayan na to. Ayan ah. So, picture. Mamaya pa uwi, pa uwi, pa uwi tayo.
Ay, ang pangit ng ano eh.
Hmm.
Oh.
Tinipak.
Inipak. Wow!
May bago yung asfalto na rin to.
Bagong asphalt.
<coughs> Na, napangguhit.
Amoy na amoy pa. <laughs> Fresh na fresh.
Hmm, lamig, <laughs> sarap. Okay, dito kami ngayon. Dito kami huminto ni O B R. Yabang O B R. Ayan. Hindi ko alam saan tayo, pero malapit sa Santa Maria. Tulong.
Sabi ko, bibigyan pa naman yung ano, yung bibigay sa atin.
Hmm. Ito na yung ano, lihim na lagusan.
Ah, ito na yung lihim na lagusan.
Ang ganda talaga ng mga kabayo rito. Ang gaganda ng balahibo. Ayan, oh, pipicturan sila dyan. Oh. Ah, diba?
Ayun na. Ano ko na-realize na delikado dito.
Bakit?
Nung, nung huminto tayo dati.
Ah, delikado huminto rito kasi ang sikip eh. Ah, picture picture. Ang ganda dyan, may falls dyan. <laughs>
Meron nga yun eh. Kaya lang may tubig.
Mm. Ayan, chill ride lang tayo. Namnamin natin ang nature.
Ay!
Mm, ay, nasira to ng bagyo ah.
Oh my God!
Pagbalik.
Pagbalik!
Pagbalik.
Ang laki! Wala siya.
Ah, ilang beses na nasira yan eh. Uh, pangalawang <laughs> beses ko na siya nakita nasira.
Oh, may beep papa. Ay, no, dami nito.
Ganda ng kulay naman.
Sigurado matutuwa si nanay niyan.
Sinong nanay?
Nanay. Ay, nagbubuting-ting ng ano yun eh. Prutas.
Ay, ano to? Bago. Tinan mo nga.
Hindi.
Tinan mo ako na to.
Tagal na yan.
Leona's Kitchen. Ganda ng view oh. Lapit oh. Ganda rito.
Bakit na naayos nila yung kalsada, no?
<laughs> Ah, mas maganda to sa Infanta.
Kasi nga, walang masyado nagdadaan.
Yung pag lumagpas tayo sa Marquez, ganda ron. <laughs> Mas maganda mga view dun. Puntahan na natin para ano.
Hindi ko, ma hindi ko maalala kung natatandaan ko dahil nung dumaan kami dun eh, madaling araw.
Hmm.
Yun nga. Ito bago din, no?
Oo, dito. So, ito, ito, bago.
Bagong Cafelia.
Wala yan dati.
Hmm.
Ay, ang dami nung ano.
Ito na ba yung hinihintuan natin?
Oo, ang dami nung store. Dati wala yun eh.
Ay, wow. Oo. Pero okay lang naman. Tambayan eh. Sure ka? Ito ba yun?
Oo, so yun na yan eh.
Oo nga, ano? Oh, ito na nga yung Santa Maria.
Hmm.
Yabang mga Yamaha. Okay, welcome to Santa Maria, guys. Paano sila pumapasok?
Hinto ka pa ba dyan?
Hindi, hindi na.
Akala ko hinto ka pa.
Ikaw, kung gusto mo.
Ilang beses mo na nakita yun.
Hindi, kung gusto mo lang picture, <laughs> wala tayong picture dyan.
Screenshot mo na lang.
<laughs> Jello Store.
Wala. Naku po, umuulan doon.
Oo, ano? Mahamog. Pero hindi naman sila basa, oh. Mukha naman silang ano, tuyo. Mahamog lang. Ayan, oh. Ah, fog lang yan, be.
Pag lang yan.
Ah, fog lang yan. Mafog na talaga rito.
Wow, may Porsche.
Pa K M ninety na tayo.
Ay, ang daming tao. Ayoko na pala, babe.
<laughs> Ang dami, ba't ang daming tao tayo? Ang dami na rin tindahan, ba't ganito?
Ang tsaka na. Uy, putik, may lansones.
Gusto mong bumili? Pwede tayo tumambay rito.
Ayoko. Kadiri. Diretso ko na.
Sige. Ang fog, kaya pala mafog kasi nga dito na yung K M ninety. Ayan, hindi kami kumain dati nila Mike eh. So ni Alex. Ang daming tao masyado. Gara.
Kaya,
Matagal na. Matagal na siyang bukas.
bukas na siya matagal na.
Uh, gusto mo ba dyan? Pwede naman tayo dyan.
Hindi. Ano lang, tiningnan ko lang.
Esperanza. Maganda rin view dyan, oh. Bukas yan.
Kasi nung nakita ko yan, hindi pa gawa.
Oo. Ito pa isa.
Uy.
Ayan, may dragon. <laughs> Gusto mo dyan? Tingnan mo akong bukas.
Hindi.
Wala na, sarado na. Nag-open yan dati. Ah.
Sarado.
Sarado. Labo na na. Mukhang nalugi ah.
Sayang yung dragon.
Ang ganda niya nung huling kita ko eh.
Yari, alis na ba to?
Ayun. Ayan, yung maraming motor na yan. Jariels yan. Yan. Actually, konti na nga sila. Anong oras na kasi? Nagbababaan na yung iba.
Teka na, balik na tayo.
Doon tayo umikot. Ito. Las Marquez. Ah, dito na tayo umikot.
Kuya R J.
Mark. Okay. Dito kami sa Cafe Cecilia, guys. Ito, ang ganda ng view rito.